And what's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Matapos kunin ang gintong medalya sa nakaraang Asian Game at eto, muling magbabalik ang ating pong Gilas Pilipinas para sumabak sa malulupit na aksyon dito naman sa FIBA Asia Cup Qualifier. Coach Chito Victolero may pag-amin patungkol sa pagkatalo ng San Miguel Beermen sa nakaraang Game 6. Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito matapos mo pong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Muli nga pong sinimula ni Coach Tim Cone ang kanyang training ng Gilas Pilipinas dyan sa loob ng Inspired Sports Academy kasama sina Dwight Ramos at ang nagbabalik Gilas Pilipinas na si Chris Newsome. Siyempre, may bagong hatak itong ating Gilas Pilipinas sa katauhan ng UAAP MVP Kevin Quiambao at ang nagbabalik Gilas Pilipinas naturalized player Justin Noypi Brownlee ang nagpaiyak sa China at ang batang-batang shooter power forward ng ating pong kupunan na si Carl Tamayo. Siyempre kasama rin from Barangay Ginebra San Miguel, nandyan din po at present si Jamie Malonzo, isa sa mga candidate ng Best Player of the Conference at nagpahirap din sa China si Calvin Oftana. Nakasama po kumuha yan ng gold medal at siyempre ang assistant coach ni Coach Tim Cone na si L.A. Tenorio at makakatulong yan sa training ng ating kupunan na Gilas Pilipinas. Present din po si AJ Edu na may iniindang injury ngayon mga shooters at gusto lang makasama ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas para siyempre yung sistema ni Coach Tim Cone ay napapanood na niya kahit hindi siya nakakasama sa mga drills at practice. At siyempre nandyan din po ang 7'3" center na si Kai Sotto. Napakalaking factor ng pagdating ni AJ Edu, Kai Sotto at itong si Dwight Ramos para po sa ating kupunan na Gilas Pilipinas, di ba? Magbuboost ng energy itong mga to. Siyempre pansamantalang humalili sa pagkatao ni AJ Edu si veteran center Japeth Aguilar mga shooter. Siyempre para may katulong ang isang Kai Sotto, di ba? Hindi po pwedeng pag wala si Junmar, eh dapat nandyan yung Kai Sotto. Pag walang Kai Sotto, dapat nandyan yung Japeth Aguilar. So yun po kasi yung iniingatan dito, no, mga shooters, kahit na 12 lang yung pinili ni Coach Tim Cone, eh sa kasalukuyan hindi nga available si AJ Edu dahil sa injury. So ang isinalpak muna pansamantala, eto pong si Japeth Aguilar. Eh maganda rin naman po yan. At least si Japeth Aguilar, kabisado niya naman yung sistema ni Coach Tim Cone. At isa pa, nandyan din naman at present, no, si AJ Edu para makakabisa naman yung sistema na ipapairal ni Coach Tim Cone sa mga susunod na tournament dahil inaasahan po, no, sa April pa muling babalik etong si AJ Edu para po sa ating kupunan na Gilas Pilipinas dahil yun, nagpapagaling pa to ng kanyang injury. Pero again, ang kagandahan doon, present siya dyan sa loob ng Inspire Sports Academy para makita at mapanood yung training ng ating kupunan kasama ng ating Gilas head coach na si Coach Tim Cone. Dalawa pa po mga shooters dito sa kasalukuyang lineup ng Gilas Pilipinas, dalawa po dyan ang hindi pa present dahil siyempre nanggaling sila sa isang matamis na kampyonato. Ito pong dalawang player na to ng San Miguel Beermen. Kaya naman inaasahan natin ngayong araw, inaasahan din ng karamihan at ng lahat ng pong Gilas Pilipinas Management nila Coach Tim Cone, Coach Richard Del Rosario, Team Manager Del Rosario, na babalik sila ngayong araw para samahan ang ating kupunan na Gilas Pilipinas. Yung ambag ni LA. Tenorio, malaking bagay po yun. Siyempre, ang sabi nga natin, ito pong bagong best player of the conference, CJ Perez, no, hindi pa nakasama kahapon sa unang training. At siyempre, ang 7 times PBA MVP na si June Mar Fajardo ay hindi pa rin nakasama ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas dahil siyempre, sabi ko nga, itong dalawang manlalarong ito nagpapahinga matapos kunin ang kampyonato sa nakaraang pong PBA Commissioner's Cup nang talunin nila ang Magnolia Hotshot ni Coach Chito Victolero, 'di ba? So inaasahan naman na darating yung mga yan at hindi naman tumatanggi yung mga yan diyan sa tawag, no, na paglalaro para sa ating Gilas Pilipinas. Nabanggit na rin po natin Coach Chito Victolero at ang Hotshot, ha. May inamin nga po si Coach Chito Victolero kung bakit sila natalo nung San Miguel Beermen noong Game 6. Eh mula simula ng laro, lamang sila ng napakalaki. Umabot pa nga po yan hanggang 13 point. Pero ang pag-amin ni Coach Chito Victolero, sa huling 6 na minuto ay nawala ang kanilang laro, which is tama po talaga. Nawala talaga yung kanilang focus na paglalaro at sinamantala po yan ng San Miguel Beermen. Ano, sa huling 6 na minuto, sabi nga ni Coach Chito Victolero, natalo nga daw sila sa kanilang mental aspect. Well, mga shooters, dito kasi nakita, no, yung championship experience ng San Miguel Beermen, yung composure ng San Miguel Beermen, doon pinahirapan etong si Coach Chito Victolero, kaya naiuwi ng San Miguel Beermen yung kampyonato na yan. Kaya yun ang pag-amin ni Coach Chito Victolero, na wala talaga sila sa huling 6 na minuto ng laro, mga shooters. Talagang kahit na lumamang sila, umabot ng 13 points, pero na mental block kasi sila. Naunahan sila ng championship experience again ng San Miguel Beermen. Sa napakarami ba naman pinagdaan ng kampyonato ni June Mar Fajardo, kaya natulala si Coach Chito Victolero at hindi na siya nakapag-recover, ano? Hindi niya na na-recover yung kanyang Magnolia Hotshot at hindi na nga po niya napaabot sa Game 7 ng kanilang bakbakan ng San Miguel Beermen. Kaya naman inuwi ng San Miguel Beermen ang panalo 104-102 para tanghaling Commissioner's Cup champion. Ito pong kupunan ng San Miguel Beermen. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!